Vice President Sara Duterte nagpahayag ng galit sa barangay captain ng Davao del Sur na pinatay matapos magsalita hinggil sa korupsyon. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Nagpahayag ng matinding galit at dalamhati si Vice President Sara Duterte sa pagkakapaslang sa barangay captain ng 3 de Mayo, Digos City, Davao del Sur na si Oscar Bucol Jr. na mas kilala bilang Kap Dodong. Ayon kay VP Sara, ang naturang kapitan ay kilala sa kanyang pagsasalita laban sa korupsyon at politika. Nabatid na binaril si Bucol habang naka-live sa Facebook kaya nakunan sa live stream ang pamamaslang sa kanya. Si Bucol ay kilala sa kanilang lugar sa kanyang hard-hitting criticism laban sa mga lokal na opisyal at sa hepe ng pulisya doon. Sinabi ni VP Sara na sa pag-alala sa naturang barangay captain, muli nilang pinagtitibay ang kanilang paninindigan na protektahan ang mga karapatan at kalayaang nagbibigay daan sa lahat na magsalita, magtanong at makibahagi ng walang pangamba. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Manjay, Collantes Adra, TatakRMN.